Hi guys! Tapos na naman ako nakapag-drop sa aking mga amo. Kaya makakapag-vlog na naman tayo guys. Andito ako ngayon sa Molito, dito sa Alabang. Drinap ko lang yung mga amo ko doon sa Reynald Center. Kasama yung mga anak nila tsaka si isang yaya. So dito ako nag-park sa ano, sa taas, kasi doon sa baba, doon sana mag-park sa baba kaso maulan. Hindi makapagbukas ng bintana pag maulan eh. Kaya dito ako ngayon nag-park sa second floor. Ayan o. Maganda rito, maluwag ang parkingan.
Oh my
Di tulad sa ibang parkingan sa ibang lugar. Pagpasok mo ng basement 1, puno. Basement 2, puno. Masaklap pa, basement 3, puno. Bagsak mo, basement 4.
Oh no!
Eto, isang akyat ko lang, park na ako. Madali lang makapasok. Kung hindi lang umulan, doon sana mag-park sa labas kasi mas madali kang makapunta sa pick up kung sakaling tawagan ka, mas mabilis. Kaso naulan, hindi ako makapag-park doon. Binuksan ko na rin yung mga bintana ko. Yan, bukas yung mga bintana. Ayan. Ayan yung payong ko kay maulan. Mag-aantay lang ako dito ng tawag ng aking amo para magsundo. Pero tingin ko mga 2 oras lang yun. 2 to 3 hours, parang ganun. Kaya pahinga lang pagdating sa parkingan. Ganito ka sarap maging family driver kasi pag dating mo sa lugar na pupuntahan nyo, pahinga ka na. Sa pagdadrive naman, wala namang problema kasi maganda yung unit. Bagong-bago yung unit kaya hindi ka mahirapan sa pagdadrive. Shoutout dyan sa mga kapwa ko drivers. <laughs> Marami kayo. Shoutout sa inyo. Ingat tayo palagi sa pagdadrive. Takbong pogi lang kahit hindi tayo pogi. Joke lang. <laughs> Lahat tayo pogi guys. Vlog-vlog lang muna tayo pag may time.
Yan. Pag nasa bahay kasi ako, walang ganong time, lagi ako sa garden. <laughs> Kanina nagdamo ako dun eh. Kung wala lang akong drive, nandun pa rin ako, nagdadamo. Kaya lang may drive tayo ngayon. Biyahe muna tayo. So yun lang guys. Thank you for watching. Ingat tayo palagi.